Ito po yung, yung uh, pangalawang question na gusto ko pasagot din kay Professor Dan kasi lumabas to uh, today, today.
Today.
Leg- another legal question. Uh, si SolGen kasi madalas namin makita yan doon sa PhilHealth. And hindi pa po tayo nananalo sa PhilHealth kasi may another uh, ano tayo, deliberation sa April. Pero very, very interesting yung mga lumalabas, yung nag-emerge na, na, na discussion sa PhilHealth. At eh, nag-usap kami ni, ni uh, former Justice uh, Carpio um, two weeks ago. I-file na rin natin yung um, case natin tungkol sa budget in the coming days. Um, kasama dun yung zero budget for PhilHealth. So wala pa po yung decision. Pero si SolGen kasi yung nagde-defend ng government eh, dun sa PhilHealth case. And today, may sinabi siya because nag, ano yung context nito? Nag-file ng case si Panelo against uh, the government dahil bakit daw sila sumusunod sa I C C.
Pati sila Bato.
Oh, si Bato, si Panelo nag-file.
No, si Bato and Duterte, and then si Panelo yung habeas corpus.
Oo. Against the government, 'di ba? Yung executive natin. Bakit daw sila sumusunod sa I C C?
<clears throat>
Oh, ngayon, uh, kadalasan, ano yung role ng SolGen?
Ah, uh, usually, although officially ang function na is to be yung representative ng tao, ng, ng of the people, no? Uh, they usually represent government. Kaya nga sila yung nagde-defend sa PhilHealth. Ah, yung <laughs> hindi, di ba, yung, yung pagkuha ng pera, papasok diyan yung SolGen.
Mm.
Pero hindi na nangyari today, sabi nila, ang view nila ay walang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. Kaya hindi sila, kaya nag-recuse sila. Ibig ko sabihin nun, hindi sila magpa-participate.
Mm.
Tapos, alongside, so ano, ano yun? Anong reaction, anong reaction ko doon? Ang iniisip ko nung, nung narinig ko yun,
Sige, magsalita ka lang. Isa-set up ko yung saxophone.
kala ko ba wala <laughs> saxophone? Ang iniisip ko, pwede bang mag-stand ang isang, ang SolGen, take a position na contrary sa Supreme Court decision? Okay? So, like, uh, uh, nag-comment din ata si uh, former, ay, yeah, si uh, Justice Carpio to the effect na mali yung position ng SolGen kasi merong ruling na yung Supreme Court. And uh, marami ng ibang nag, nag, nag-agree along these lines, no? Si, si Mister G, tawag namin sa kanya, Wilfredo Garrido, kabatch ko yan sa U P Law. Nakita ko yung kanyang ex-essay today. Very, uh, um, uh, very sharp, very succinct, very short. Everything you need to know about bakit may problema doon sa sinabi ng uh, SolGen. Kasi hindi, hindi yan yung personal view niya eh. Oh, sabi niya, institutional view daw. Eh, ang problema, it's inconsistent with the Supreme Court ruling. So, Ito, isang gray area. Anong gagawin ng Supreme Court kung sabi ng SolGen, uh, hindi namin kayang i-defend yung government? Can he be replaced? Yes. Wala naman siyang, wala naman siyang tenure. Hindi naman siya um, impeachable official. And in history, naalala ko, napapalitan ang SolGen. Nung time ni Ramos, pinalitan niya si Raul Goco, not Rocco ha, Raul Goco, dahil hindi maganda yung kanyang win-loss record. So ang uh, uh, pinalitan siya. For some, uh, masyado ata mabait si uh, at si uh, <laughs> Attorney Goco. I think ah, sa maalala ko. And in this line of work, kailangan medyo matapang ka, medyo masungit ka. Uh, anyways, I think I think that's really really weird. I, and I, I want to see kung anong sasabihin ng ng Supreme Court. Kasi parang ganito yan eh, parang sinabi lang, well, we don't think na presidente si, naging presidente si Cory Aquino dahil hindi sang-ayon sa Constitution yung kanyang ascension sa power. Nung pagiging presidente niya, hindi naman daw siya yung na-declare na presidente ng COMELEC. Sabi ng walang ruling, walang uh, proclamation from COMELEC. Pwede ba yun? Sabi mo, eh, parang mali yung Supreme Court eh. Hindi pwede yun. <laughs> Kaya sinasabi natin, uh, kaya sinasabi yung Supreme Court po ay yung final arbiter. Kung anong sabihin niyang ruling, yan ay nagiging parte ng legal system ng Pilipinas.